Simula nang sabihin ng mga matatanda na lubhang mapanganib ang lumapit sa lumang bahay na kinubkob na ng mga ugat ng balete, lalong nadagdagan ang mga bulong-bulungan. Hindi lang basta multo ang sumisingaw dito. Sinasabi ng ilan na ito raw ay pugad ng momo, diwata at mga kaluluwang naglalakbay na hindi nakatawid sa kabila. Sa gabi, tila nilalamon ng kadiliman ang paligid. Wala kang maririnig kundi hampas ng hangin at aninong dumadaan sa gilid ng mata. Si Ramil, dahil sa mapusok na kabataan at pagdududa sa mga alamat, ay tinulak ng matinding kuryosidad. Buwan ng Hunyo noon, tag-ulan, kaya malimit baha ang daan papuntang bahay. Ngunit wala siyang ininda. Alas 10 pa lang ng gabi, nagsimulang lumakas ang ulan. Dahan-dahan siyang naglakad, bitbit ang mumurahing kamera at sira-sirang payong. Sa di kalayuan, kitang-kita na niya ang bahay. May kakaibang liwanag na pumapainlanglang mula sa likod ng mga kurtinang kulay abo. Parang may aninong nakasilip. Nang marating niya ang tarangkaan, napansin niyang malamig, pero hindi lang basta lamig ng ulan, kundi lamig na tumatagos sa buto. May kasamang amoy ng bulok at mapanlinlang na samyo ng bulaklak ng kamatayan. Tumunog ang mga tuyong dahon habang binubuksan niya ang kinakalawang na gate. Sa bawat hakbang, pabilis ng pabilis ang tibok ng kanyang puso, pero linabanan niya ang kaba. Pagsilip niya sa bintana, tila may humubog ng mukha ng bata. Maputla, nanlilisik ang mata. Nang blink niya, wala na ito. Pinilit ni Ramil na wag matakot. Marahan siyang pumasok at sinimulan i-record ang paligid. Naririnig niyang sumisitsit ang hangin mula sa likod ng pintuan, parang may nagbubulungan na bata. Sa pag-ikot niya sa sala, namataan niya ang napakaraming antigong retrato sa dingding. Mapapansin mo agad, ibang-iba ang aura ng bawat retrato. May mga mukhang wala ang itim ng mata. May larawan na gusto mo ng talikuran dahil tila sumusunod sa iyo ang tingin. Biglang nagkagulo sa itaas. Mga yabag ng bata ang bumaba kasama ng malalakas na hampas sa kisame. Napabalikwas siya patungong hagdan pero natigilan nang bumukas ng kusa ang pinto ng silid. Mula roon, isang mahaba at nagugulo ang buhok na babae ang lumalapit, hindi naglalakad kundi parang lumulutang.
"Bakit ka nagpunta rito?" Bumulong ang tinig mula sa likod ng babae. Napalunok siya at umiwas ng tingin. Biglang bumigat ang paligid, parang sinisipsip ang hangin. May naramdaman siyang malamig na humihipong sa batok niya, parang mahahabang galamay, at naramdaman niyang unti-unting nababawasan ang lakas ng kanyang tuhod. Nang mapaatras siya, napansin niyang kumikibo sa loob ng aparador. Marahan, ngunit sigurado, may kamay na parang yari sa ugat ng matandang kahoy, puti, mahaba ang kuko. Sa gilid ng silid, nakita niya ang kumpol ng mga laruan, mga manikang putol-putol ang ulo, may dugong tumitilamsik mula sa leeg at parang namumutla ang bibig na humihingi ng tulong. Habang sumisilip ang ulo niya sa gilid ng kurtina, biglang sumilay ang mga mata. Dilaw, naniningkit at kagat-kagat niya ang sariling dila. Napaatras si Ramil, pabagsak sa hagdan, pero sa bawat hakbang paibaba, parehong mahaba pa rin ang nilalakad niya. Parang hindi na siya makaalis, paikot-ikot siya sa ikalimang palapag, sa pagitan ng kisame at sahig. Lalong umiingay ang mga boses. "Hindi ka makakaalis. Isa ka na sa amin." Sigaw ng bata, tili ng matanda, palahaw ng babae na tila maraming dila. Sa pinakagitna ng sala, napansin niyang nabubuo ang korteng tao gamit ang mga anino. Dito na naglakad ang babaeng nakaputi, umuusal ng matuling dasal at bagdakay, nilantakan nito ang sariling braso, sumirit ang itim na likido at natalsikan ang sapatos ni Ramil. Nang lingunin niya ang pintuan, napuno ng likidong madilim ang sahig. Sa bawat hakbang, parang linulubog siya ng bahay papalapit sa sariling ilalim, sa kubling silong na sinasabing doon nakatago ang mga diwata na nagbabantay sa balete. Matandang aswang na walang muka, batang naglalakad ng habang buhat ang sariling bangkay. Hanggang sa isipin niyang panaginip lang ito, subalit hindi siya makagising sa bangungot. Sa huli, huling narinig ni Ramil bago siya tuluyang manatili sa bahay ay ang tinig ng matandang babaeng maputla ang mata. "Walang nakakalabas. Lahat ay nagiging bahagi ng punong balete." Nakakita siya ng aninong sarili, duguan, at sa kaliwang kamay ay hawak niya na rin ang duguang ulo gaya ng iba pang nilalang sa bahay. Tuwing gabi, sa paligid ng puno ng balete, malakas na ang iyak at halakhak na parang pinagsama-sama. Sinasabing sa tuwing may bagong nawawala sa baryo, isang bagong retrato ang nadadagdag sa dinding ng bahay at maririnig mo ang bulong, "Halika, sumama ka na."